Tatalakayin naman natin ang prutas na ito at ang benepisyo ng katawan natin. Ang ubas mula sa Kastila uvas ay isang uri ng prutas na nagmula sa isang gumagapang na halaman. Nagagawang alak ang prutas mula sa halamang ito. Nagmumula ang alak ng ubas mula sa puno ng ubas. Kilala ang taniman ng ubas bilang ubasan. Kapag naririnig ang salitang grapes, ang unang pumapasok sa isipan ng mga tao ay ang lasa nito, tamis, juicy at nakakabusog. Ngunit alam mo ba na ang ubas ay hindi lamang nakakatugon sa mga hilig nating lasa, kundi may mga napakagandang benepisyo rin ito sa kalusugan. Sa kabila ng kanilang munting laki, ang mga ubas ay talagang napakapangyarihan pagdating sa pagpapanatili ng kalusugan at kagalingan ng katawan. Narito ang health benefits ng ubas. Mabuti para sa puso, utak, balat, buhok, mata, immune system, digestion, kidney, pagpapababa ng timbang, nagbibigay ng hydration, maaaring makatulong na babaan ang presyon ng dugo, maaaring makatulong na bawasan ang kolesterol at nagtataguyod ng mas mahusay na tulog. Kaya naman sa gitna ng kasagsagan ng mga pagkaing masyadong mapanganib sa ating kalusugan, huwag nating kalimutan ang mga simpleng prutas na tulad ng ubas na taglay ang mga napakagandang benepisyo sa kalusugan. Kung gustong magdagdag ng kakaibang lasa sa ating pamumuhay na hindi naman nakakasama sa ating kalusugan dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ng mga ubas, mahalaga na ito ay isama sa iyong araw-araw na dieta. Sa kabuuan, ang ubas ay isang masustansyang prutas na may maraming mga benepisyo para sa kalusugan. Ito ay isang mahusay na pinagmumulan ng tubig, hibla, bitamina, mineral at phytochemicals na nakakatulong sa pag-iwas at paglaban sa iba't ibang mga sakit tulad ng sakit sa puso, cancer, diabetes at iba pa. Mag-comment ng prutas na gusto ninyong malaman kung ano ang kahalagahan at benepisyo nito. At mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.